One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. My gosh, ang bilis ng araw. Today is Thursday na. Nakakaloka. Pero syempre, tuloy-tuloy lang ang laban, tuloy-tuloy lang ang buhay. At syempre, excited na tayo para sa mga pageant ngayon taon na to, di ba? So, sisimulan na nga ng labanan dito sa Miss Cosmo ngayong September twelve. Mag-start na yung pageant nila. So, sa next week na yan. Kaya, nakakaloka. Pero, syempre, nakakaloka din ang walang sawang suporta at pagmamahal ninyo. Syempre, dito sa channel ko. Kaya, maraming maraming salamat sa mga tumatangkilik, sawa at sumusuporta at pagmamahal na binibigay ninyo. Maraming salamat mula sa aking puso. At syempre, maraming salamat din kay Christine Ann Perez na talaga naman, oh my gosh, tuwan-tuwa talaga ako dito kay Christine pag nag-uusap kami. Alam mo yon, yung parang, parang kami magkapatid na sobrang tagal na namin magkakilala talaga. Sobrang, parang feeling ko, bata pa lang ako, kilala ko na siya. So medyo may pagkamaarte lang kasi taga Binibini pero winner naman, <laughs> di ba? So yun, so maraming salamat. So ito na nga. So marami akong chikang hinatid sa inyo na talaga namang for sure magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, mga pambato natin sa international pageant nag-send off na kanina mula sa The Miss Philippines. Ito nga, uh, syempre, ang pambato natin sa Miss Asia Pacific International. Andyan din sa Mister Globe at saka syempre kay Miss Aura Philippines. So, anong masasabi mo, Mama? Sa tingin mo, malakas ba ang laban ng mga kandidatang to para sa international pageant? So, tingin mo, Mama, sa mag-uuwi ba sila ng corona? Well, ang masasabi ko, syempre, wish the best. Dapat para sa kanila. Kasi syempre hindi naman natin alam kung ano yung ipapakita nila pagdating sa labanan nila sa international pageant, di ba? So wala naman nakakaalam. Malay mo, mag-shine like a diamond star sila. And of course, ayun yung hinahangad natin na sana manalo si Miss Asia Pacific. Sa Miss Asia Pacific, medyo matagal-tagal na tayong walang panglaban dito kasi parang tumigil din naman yung pageant nila. So, yan. So, parang feeling ko it's time na uli na mag-shine ng Pilipinas para sa Asia Pacific. And then, dito naman sa Miss Aura, ang last pang nanalo ay galing sa Binibining Pilipinas. So, ngayon, tingnan natin kung siya nga ba ang makakapag-uwi ng ikalawang korona ng Miss Aura para sa ating bansa. So, syempre excited ako dito kay Isabel at saka syempre kay Mister Globe. Nako, napakagwapo naman at napakatangkad. I hope na makaariba siya ng bonggang-bongga sa Mister Globe. So, good luck and wish all the best para sa mga pambato natin sa international pageant. Bato ng Nigeria ay kinoronahan na kahapon. Ito nga ay si Chidinma. So, sabing ganon, kung mananalo daw to si Universe na willing daw ang Nigeria organization na mag-held ng Miss Universe sa Nigeria. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Well, ang masasabi ko dyan, mukhang mukha naman delikado dyan sa area nila. Diba? So, lalo na kung one hundred thirty candidates yung magkukumpit. So, para ipanalo pa yung itong si Miss Nigeria, may condition pa talaga sila. Hindi parang binili na lang din nila yung corona. Diba? Kasi yun lang yun eh. Kapag pinanalo mo kami, oh, mag-held kami na Miss Universe sa inyo. Kung ako ang Miss Universe, iisnabin ko yan. Kasi parang ino-offera na nilang bilhin ang corona ng Miss Universe. So kapag pumayag naman si Miss Universe ng ganyang eksena at pinanalo niya to si Nigeria, eh di parang binebenta niya lang din yung corona. For sure naman, hindi naman sila ganon, di ba? So yun, so medyo naloka ako sa offer ng Nigeria organization na alam mo yung willing silang mag-held ng pageant nila kung ipapanalo yung reyna nila. Parang sa akin, yes, maganda naman si Miss Nigeria, maibubuga naman. Kaya lang, dapat lumaban sila ng patas. Alam mo yon na para fair sa lahat, di ba? Kasi hindi lang naman sila ang magkukumpit, madami. At ngayon nga hindi natin alam eh kung tatangkilikin ba ang mga Black Beauty sa Mexico. But tingin ko naman sa pambato ng Nigeria, madali niyang mararating ang semifinals kasi maganda siya, in fairness ha. Sobrang nakikita ko yung beauty niya talaga ay pwede makipagsabayan. Para siyang si Angola noong si Leila Lopes nung nanalo sa Miss Universe. Malay natin, di ba? So may angkin siyang ganong extravagance of beauty. Pero maganda siya in fairness. So good luck! And then, tingnan natin kung ano ang mararating nila sa Miss Universe. So speaking of Miss Universe, pambato ng Den- Denmark sa Miss Universe, Mama Sam, Anong masasabi mo sa beauty na meron ang kanilang pambato? Well, Barbihan. <laughs> Ayun ang masasabi ko. Grabe ah, ang lakas maka-Barbie nito. Sobrang ganda, nakakaloka. Nawindang ako sa ganda na meron siya. At parang feeling ko, mapapansin ang beauty nito kung meron siyang istorya. Kasi, syempre kailangan bukod doon sa maganda ka, may istorya ka talaga na inspiring sa lahat. So, yon. So, tignan natin. And then, para sa sumunod na chika, pambato ng South Africa at Nigeria, magkikita at magtatapat uli sa Miss Universe. Ano masasabi mo dito, Mama Sam? Well, ang masasabi ko, bongga. Parang Pilipinas lang yan. Ito kasing si Chidinma, dati siyang kandidata dito sa Miss South Africa. Finalist siya dyan. Tapos, ayun, hindi siya nanalo. So, pumunta siya sa, ano, pumunta siya dito sa, tawag dito, sa Miss Nigeria, ayun, nanalo siya doon. So, kabatch niya tong, etong papadala ng Miss South Africa sa Miss Universe. So, silang dalawa ngayon magkikita uli sa Mexico. <laughs> Ganon. So, nakakaloka. Siyempre, hindi lang naman Pilipinas ang gumagawa ng ganyan. Yung ibang bansa <laughs> din, di ba? So, katulad niyan sa South Africa. Masasabi ko, eh di congratulations sa kanilang dalawa. At least nabigo man siya doon sa Miss South Africa, eh, tagumpay naman siya dito sa Nigeria. Ayun nga lang, bansang Nigeria na yung dala-dala niya. And then, pagdating sa Miss Universe, ayan, magkaalaman kung sino ang kakabog sa kanilang dalawa. Para lang yan si, ano, si Miss Great Britain na dati sumali sa Miss Universe Philippines tapos hindi nanalo. So, pumunta doon sa Miss Great Britain, <laughs> nanalo. So, ngayon naman si Victoria Velasquez Vincent. Parang ganyan lang yung istorya nila. Anyway, good luck sa mga kandidatang to. And I hope na manalo talaga sila sa pageant na lalabanan nila sa Miss Universe. And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, mo Yllana Aduana, tama ba na magplanong sumali sa Miss Universe Philippines sa susunod na taon? Well, kung ako ang tatanungin ninyo, syempre mas gusto ko mag-Miss Grand siya. Kasi parang sa Miss Grand, nakikita natin na talagang mukhang kakabog siya doon. Dito sa Miss Universe Philippines naman, medyo hindi ko alam kung anong magiging eksena niya dyan. Parang feeling ko, mahihirapan siya para sa corona ng Miss Universe Philippines. Pero siguro sa ibang crown, ayun, pwede siyang i-appoint Miss Cosmo, di ba? So, yun, pwede din siyang maging Miss Cosmo. Uh, pagkatapos ni Ahtisa, pwede siya yung ilaban. Nako, malakas ang laban niyan. Ang lakas niyan para sa back-to-back win, di ba? Kung sakasakali. So, yun. Kasi naman ito naman si Yllana Aduana, potential naman talaga kahit saan pageant. Actually, pwede siya sa Miss Universe eh.
Kaya lang nga, tulad din ng sinabi ko, parang alam naman natin ang eksena dyan sa Miss Universe. Kung sasali yan dyan sa Miss Universe Philippines, for sure, ang ibibigay sa kanya, ibang crown, pwedeng supranational. Actually, pwede din siya sa supranational. Pwede din siya dito sa Miss Cosmo. At pwede din siyang mag-Miss Grand. Sa totoo lang, marami, marami pwedeng salihan si Yllana Aduana kasi sa katangian nga ng galing, ganda, plus nakikita mo talaga yung determination niya. Kaya para sa akin, kaya niyang manalo kahit saan pageant. So, yon, good luck. At ayun nga, kung malay ninyo kung siya yung magiging next na Miss Cosmo natin, ay nako, promise, aariba to ng bonggang-bongga. So, nararamdaman ko. Malaki yung chance niya kasi para sa corona talaga. Kahit saan corona, basta international crown. So, yan. So, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Opo, at Chelsea Manalo, ngayong top sixteen lang ang kukunin sa Miss Universe. Tingin mo, makakalusot kaya sila sa semifinals? Nako, one hundred thirty tapos sixteen lang yung ipapalo. Medyo mahihirapan, sa totoo lang. Pero gusto ko yung ganong ano, setup kasi mas parang mag-e-effort ang kandidata na maisa lang nila yung sarili nila sa, sa top sixteen. And then, ayun. So, medyo nanganganib pero alam ko naman na lalaban naman ang Pilipinas. So, kaya yan, di ba? So, wish all the best. So, medyo nakakakaba, but nandoon din na nakaka-excite at the same time. So, ako naniniwala ako na, ayun, si Thailand, for sure, makakalusot siya, makakalusot siya sa top sixteen. And then, si Philippines, yes, tulad nga na sinabi ko kanina, nanganganib, but magtiwala tayo. So, mahirap naman kasi na hinuhusgahan na kagad natin siya, hindi pa naman natin alam kung ano ang hinanda niya. So, for sure, kakabog yan at kaya niyang makarating ng top sixteen. So, good luck! So, yan. Nakakakaba kung iisipin mo, pero nakaka-excite at the same time. So, yan. Kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, tingin ba ninyo, kaya nga bang kumabog ni Chelsea Manalo sa top sixteen ng Miss Universe? O tingin ninyo, nanganganib siya para sa posisyon sa, sa, sa top sixteen? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!